Maraming salamat pala sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta, legit, galing pa sa heart. Dahil sa inyo, meron ng 1 million followers si Kalbong Seaman TV sa Facebook. Sheesh! Kaya isi-celebrate natin yan sa barko na may konting trabaho tapos maraming food trip. Let's go! So ayun na nga guys, bago tayo dumako sa Chibugan, only steak plus only barbecue, kailangan muna magmaneho saglit ng kalbo. Ang lupit, tubero na, driver pa, oh she! Kailangan ko muna tulungan yung mga kargador natin sa barko para hindi sila ganong mahirapan, omsim! Kaya pumunta na kagad ako sa garage para kunin yung 4x4, may kasama pa yan tinidor, alright! Forklift pala yung tawag dyan guys, para sa mga hindi nakakaalam, isa yan sa aking mga service. Meron din akong sports car, kaso nga lang nasira dahil sa sobrang bilis. Tignan nyo naman guys, grabe yung pinsalang inabot, hindi ko tuloy magamit, nakakainis. Pero don't worry, napa-schedule ko na yan ng repair doon sa junk shop ng Matimbang, Sosyalen. Aba matindi, tininidor pa sa galit, nakaparking na nga ng maayos, ginasgas pa, oh yeah! Pero move on na muna tayo dyan guys, hahakot muna kami nila first timer ng maraming tissue. Ako pala yung tagakuha ng mabibigat na paleta mula sa likod ng barko papunta sa kanila.
Isang trip naman dyan, Kalbong Seaman.
Pagka-deliver ko sa kanila guys, sila na yung bahalang mag-unboxing tapos ilalagay nila yan sa cage para maiakyat sa itaas. Okay, tapos na yung delivery, alam nyo na yung kasunod. Pero shoutout na rin pala sa mga kargador natin sa barko. Nandyan si Boy Kilay, First Timer, Batang at Boss Edward. Kung hindi dahil sa inyo, walang magagamit na tissue si Kalbong Seaman TV. Oh she! Ipaparking ko lang muna tong 4x4 na may tinidor sa garage tapos chibugan na! Sikreto lang natin to guys, dito lang ako natutong mag-drive. Kahit ibangga-bangga ko yan, ako din naman yung mag-aayos, alright! Ayun lang, nahuli na sa labanan si Kalbong Seaman. Paubos na kagad yung inihaw na liempo, high blood check. Pero okay lang yan guys, marami pa talaga nakatabi dyan, re-refillan lang yan ni Messman. Yung kasunod, pineapple with ham. Inihaw na mais with butter, tapos yung nasa itaas, spare ribs. Meron ding inihaw na hotdog, samahan mo pa ng siksik liglig, chicken skewers. Pagdating naman dito sa kabilang lamesa, bahala ka nang kumuha dyan guys, may tinapay, pasta, salad at iba't ibang klase ng gulay. Pero but wait, there's more. Grabe yung mga hinandang palamig ni Mayor. Merong four season, black gulaman, buko pandan, unli igib hanggat gusto mo.
Hey.
Eto na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Binanatan ko na kagad guys ng makahirit. Sheesh! Pagkatapos ng black gulaman, kumuha na rin ako ng buko pandan. Alright!